Hello, hello guys. Nandito naman po tayo. Magbabalot tayo ng lumpiang Shaihai. Ito po ay ang tinanggal-tanggal ko na. Ito po ang spring roll na frozen. Kung tawagin ay balat niya. Tapos, ito na po yung ating ibabalot. Ito, nakabalot na ako kahit konti. Tara guys, samahan niyo ako na magbalot. Tayo magbalot hanggang maubos ang oras natin sa kakabalot. Ganyan lang po yan guys. Yung isang tab nito, bibigay ko sa kapatid ko. Yung isang tab o ilan piraso yung matitira, eh, sa akin. Bumili ako ng ganito, tatlong supot. Bali, isang supot, eh, 20 ang laman. Ayan. Kailangan natin mag-aral magluto ng mga kung ano-anong pagkain. Para sa Pilipinas, eh, pwede tayong mag hanap buhay ng ganito. Ayan. Ayan. Guys, huwag niyo po kalimutan mag-follow ng aking YouTube channel, Adel Aguilar channel. Nagpi-play po ako sa mga kasama ko ay tayo maglagay na ng shout out guys. Ito po, nagpi-play ako sa aming Rose Quartz at sa Team Michael. Tuloy na po natin ang ating pagbabalot.
Ganyan lang po ang ating pagbabalot, guys. Sabi ko nga, masarap kumain ng ganito, kaso matrabaho nga. Pero okay lang. Ilang araw naman din to guys na magiging ulam ko. Iwan ko lang dito sa shop kasi yung ref ko sira eh. Kailangan lang natin bilisan para matapos na itong ating pinagagagawa. Masarap magbenta ng mga ganito. Talagang matrabaho lang talaga kung ikaw magtatrabaho. Ayan. <coughs> Ganituin lang po natin to lahat-lahat hanggang sa maubos. Please shout out, shout out sa lahat sa inyo dyan, sa mga ating mga viewers. Maraming maraming salamat sa inyo. Isama ko na rin yung sarili ko sa aking pagbabalot. Puyat na puyat ako guys kasi syempre Ramadan dito. Umaga na ako natulog. Ngayon alas 3 na ng madaling araw. Hindi pa ako nakakatulog. Paano, alanganin naman kasi. Binalot ko na to para bukas hindi na ako tamarin. Lulutuin ko na.
Ang problema lang kasi yung ref namin, sira. Kati ng ilong ko. Ganyan. Yan po guys, ang ating lumpiang Shaihai. <coughs> Kung may matira naman to, ipiprito ko na lang, lagyan ko ng itlog. Bagay, parang style tortang giniling. Ganun ang kakalabasan ng tortang giniling. Kasi ubos na yung ating pambalot. Ayan na guys. Ang recipe ni Adel Aguilar Channel. Pati ng ilong ko. Please like and share sa aking mga video para lagi kayong updated. Ayan guys, meron na tayong isang tub. Ayan. May natira pa to, hindi to mga 20. Konti pa lang yan. And then, kukuha tayo ulit ng isang tub. Kukuha tayo ulit isang tub. Yung isang tub na yun, ilan na nagawa ko? 20, 40. 16. Kasi 20 siya, may apat pang natira dito. Ayan, lagay naman natin sa iba.
Kailangan natin maubos yung mga ano, yung mga tawag dito, pambalot kasi sayang naman din kasi yung pambalot. Diba? Sa ganun-ganun lang guys, ulit-ulitin lang. Ayan, marami na tayong nagawa. Ang lumpiang Shanghai ni Ate. Kulit na. Ayan, naubos na ang isang pack. Mag-ano naman tayo ulit. Maglagay ng isang pack. Mag-open naman tayo ng isang pack. Ganito lang po guys ang gagawin natin hanggang sa maubos natin itong ating giniling dyan. Ayan, balik-balik natin. Mag-open tayo ulit ng isa. Kasi dikit-dikit siya, oh. Dikit-dikit. Ayan, tanggalin natin siya. Wala kasing katulad yung sa Pilipinas na nabibili fresh. Sa Pilipinas, di ba may nabibili ka? Yung 100, 50 ang tanda. 10 mga 30 na ngayon yun. 30. Bye! Thank you for watching. Please follow for more. Ganito lang po, ulit-ulitin natin ang ating ginagawa. Bye-bye. See you.